Mga kapuso, welcome back. Today, we have a special feature on one of the most beloved comedians and actresses in Philippine showbiz, ang nag-iisang Pokwang. Sa kanyang bagong role sa GMA Afternoon Prime series na Binibining Marikit, hindi lang siya ina sa on-screen, kundi isa rin siyang mapagmahal at supportive na mother figure sa kanyang co-star na si Herlene Budol. Ano nga ba ang kwento sa likod ng kanilang samahan at paano nagiging masaya ang set nila? Alamin natin yan ngayon. Alam niyo ba mga kapuso, matagal-tagal na rin bago bumalik si Pokwang sa paggawa ng teleserye. Ang huli niyang TV series appearances ay sa Lolong, Season 1, at sa sitcom na Joe's & Maria's Bonggang Villa. Pero ngayon, she's back and better than ever bilang Mayumi sa Binibining Marikit. Nakilala si Pokwang sa kanyang husay sa pagpapatawa, pero napatunayan din niya na kaya niyang maghatid ng madamdaming pagganap bilang isang ina. At this time, hindi lang siya basta nanay, nag-Japan pa siya. Ano kaya ang magiging papel nito sa kwento ng Binibining Marikit? Kung may isang bagay na talagang nagpapasaya kay Pokwang sa set, yan ang pagkain. Alam naman natin na mahilig talaga siyang magluto at magpakain ng kanyang co-stars at production team. Ayon sa kanya, bonding na rin nila ang sabay-sabay na pagkain kaya naman laging masaya ang set nila. May mga eksena man na madrama, sa likod ng kamera, puno ng tawanan at kainan. Hindi lang sa harap ng kamera, malapit si Pokwang kay Herlene Budol, kundi pati sa totoong buhay. Mula pa sa kanilang hosting stint sa TiktoClock, kitang-kita na ang kanilang chemistry. Ayon kay Pokwang, makulit at palabiro si Herlene, at nakikita niya ang sarili niya noong bata-bata pa siya sa kanya. Sabi pa nga niya, para ko siyang Pokwang JR, bilang isang veteranong artista at ina, hindi lang sa pag-arte tinutulungan ni Pokwang si Herlene, pati na rin sa mga mahahalagang bagay sa buhay. Sabi niya kay Herlene, mahalin mo muna ang sarili mo, Day. Unahin mo muna ang pamilya mo, tsaka na yung love, love, love na yan. Tama nga naman, di ba? Siya rin mismo ang nagpaipon kay Herlene at paghandaan ang future, dahil hindi naman habang buhay ay nasa spotlight ang isang artista. Smart advice mula kay Mamang Pokwang. Excited na ba kayo sa susunod na episodes ng Binibining Marikit? Sabi nga ni Pokwang, ito yung iiyak ka, biglang tatawa ka. Kaya siguradong sulit ang panonood ng bawat episode. Meron itong kwento ng pagmamahalan ng mag-ina, ng mag-ama, at syempre, may kilig at drama na pampakilig sa atin.
So don't miss out, watch Binibining Marikit every Monday to Saturday, 2 oras 30 minuto PM sa GMA Prime. Ayan, mga kapuso. Ano ang masasabi nyo sa pagbabalik teleserye ni Pokwang at sa kanyang relasyon kay Herlene Budol? Comment down below and let us know your thoughts. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang Pinoy entertainment updates. Click the notification bell para lagi kayong updated.